Week. May nasubmit na daw sa P N P ng mga petty cash vouchers.
Ang sinasabi niyang petty cash voucher is part of the attachment of his affidavit submitted to the D O J now. Considering that this is now already under uh, preliminary investigation under the D O J at uh, talagang sa S O J on top of this, I would defer the answering to those uh, details kay S O J na lang. Kasi para sigurado tayo na iisa ang kumpas at uh, makukuha nyo rin ang latest na developments kasi sigurado ko mas, ma- mas mabilis ngayon ang pasok ng information sa D O J because they are already leading the prelim- preliminary investigation and the P N P is just one of the information providers.
Yung po bang mga names doon sa petty cash vouchers, same din nung mga fifteen na police officers na nasa under
Hindi lahat, hindi perfect ang matching, no? Hindi perfect ang matching kasi yung fifty naman na names ay iba-ibang sources noon, hindi lang yung petty cash vouchers, no? So, um, hindi eksakto ang names na match, pero marami doon ay pareho.
Ah, nag-match po. Doon po ba sa last na lang po sa akin, Fif- yung sa fifteen po ba, ano ang participation nitong mga to, kung maaari lang?
Well, yan ay subject ngayon ng investigation. Yan ang subject ng investigation, both administrative and criminal investigation. So, eh, hindi ko naman pwedeng pangunahan siguro, pagpapasensya nyo, hindi ko mapangunahan kung ano magresulta ng investigation na to. In the interest of fair play, bigyan natin sila ng pagkakataon din na sagutin yung mga reklamo laban sa kanila. Pero isang sigurado rito, hindi hindi namin sila bibigyan ng luwag, hindi hindi namin sila bibigyan ng puwang na paglaruan ng ating hustisya.
Yes, ma'am, go ahead.
Sir, itong fifteen po ba, identified ni alias Totoy dun sa affidavit niya po?
Yes.
Mhm. Um, can you confirm din, sir, na nasa protection, nasa ilalim ng protection po ninyo si alias Totoy, gaya po ng sinabi po ng D O J, sir?
Well, uh, si Totoy kasi matagal na sa amin na nagbibigay ng statement. Kami actually kumuha ng statement niyan. Ibinigay months before, okay? Kaya lang, siyempre, we have to put it under wraps to ensure na hindi ma hindi ma-preempt ang aming mga moves. Kaya nga kami nakakuha ng voluminous evidence dahil medyo under the radar ang pagkuha namin ng mga information na yan. Nag-follow up kami para masiguradong matibay ang kaso. So, sa ngayon, ang lahat ng mga information na yan ay nakasubmit na sa D O J for their preliminary investigation. So, uh, maghintay na lang tayo kung ano ang magiging resulta niyan. So, as for kay Totoy naman, si Totoy ay binibigyan namin ng, uh, prote- nasa protective custody namin siya sa ngayon, but he is already applying for the Witness Protection Program dahil uh, pag siya ay nag-qualify, ito turn over namin siya sa D O J. Sa ngayon naman ay